Check the mic and make sure it sounds.
Hello Trops, here are the ingredients for pork nilaga. Hugas bigas, salt, pechay bagyo, pork one half kilo, a little bit of oil, onion, ripe banana, saba, potatoes, bawang or on <laughs> bawang or garlic, and then pepper and a pork cube. Before we start, you should wash your hands. Make sure that your hands are clean. Okay, thank you. Okay, first, a little bit of oil.
It sound right, boy.
Then, sunod po natin ang bawang at sibuyas. Magigisa tayo. Bango. Grabe ang bango. Then, habang ginigisa natin, sunod na natin ang kaunting pepper para magkalasa na kagad. Yan. Then, ilagay na natin ang pork. Yan. Yan yung pork. Ilagay na natin. Make sure na malinis ang kamay, ah. Yan.
Check the mic and make sure it Sound right, boy.
Kung pansin nyo, nag-iiba na agad ng kulay, naluluto agad. Yun o, bilis. Haluin mo lang. Tapos para hindi masunog yung uh, sibuyas, bawang, mix mo lang. Yun o, galing, ganda. Then, add natin yung hugas bigas, yung water. Yan, ito na. Pinili ko talaga yung hugas bigas para may lasa na agad. Ibig sabihin, mag magsasaing ka agad. Unahin mo yun. Yan, then, takpan na muna natin. Yes. Oh, it's boiling. I will next the pork cubes. Followed by the ripe bananas or saba. And then, followed by potatoes. Ang sekreto para hindi mangitim ang patatas, bababad natin sa tubig. So, ilalagay na natin.
It sound right, boy.
Then, antayin lang natin na kumulo uli. Yan. Di ba? Ang ganda. Panuli natin. Then, wait tayo ng konting minute. Okay, sunod na natin ang pechay bagyo.
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.
Yan. Yan, ang ganda. Oh.
Tapos, tatakpan ko uli hanggang kumulo ulit.
Umaasa naman si Senador Francis Tolentino
Okay, tikiman na. Uh, titikman ko lang yung sabaw.
Maritime cooperation sa pagitan ng dalawang bansa.
May lasa na siya, ngunit gusto ko pang lagyan ng one teaspoon of salt. Yan. Then, haluin natin.
Nanindigan din ang National Task Force Sea na ipagpapatuloy ang mga operational at resupply mission sa Ayungin Shoal.
It sound right, boy.
Yan.
Zen Hernandez, A B S C B N News.
Tapos, takpan na natin. Hayaang kumulo. Okay. Final tikim. O, ibang ano na to. Ibang kutsara na yung ginamit ko. So, tikman natin para ma-serve na natin. Uh, pasok na siya sa panlasa ko. Hindi ganun kaalat. Tapos, okay yung lasa niya. Uh, pasok na yung pinakapanlasa. Ang maganda, hindi ganun kaalat yung luto mo. Okay, thank you. Serve na natin. Okay, serve na tayo.
It sound right, boy.
Hmm, lagyan natin ito.
Susunod, Senador Nancy Binay nag-walk out sa pagdinig ng Senado tungkol sa ginagawang bagong Senate building. At Mega Star Sharon Cuneta, hindi napapanood sa Kapamilya Teleserye. Abangan sa iba pang mga balita sa pagbabalik ng T V Patrol.
Ah, sabaw.
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.
Isang millennial couple na mula sa
Flor de Liza, Saturdays, ten thirty A M, Sundays, ten thirty.
Hi, Mama.
Mm.
Tikman niyo na po ang ating pork nilaga.
Diyos ko po.
Smile, Ma!
Probably it will be policeman because they are the party.
O, tikman mo yung sabaw. Ano? Sige na, matikman mo na.
Mm. Sarap. Kaya kumain ka na rin. Mm. Halika na.
It sound right, boy.
Okay. Taste test muna tayo. Tamang-tama yung timpla. Hindi naman sa pag-ano dahil ako yung nagluto. Gusto ko kasi sa timpla yung tama yung lasa. Tapos, hindi masyadong maalat. Yung tamang-tama ang timpla. Yan. Tapos, napaka-tender ng pork. Sundan nyo lang yung mga instructions, ingredients, tapos yung paraan ng pagluluto, procedure para makuha nyo yung, yung recipe. Maraming paraan ng pagluluto ng nilaga. Pwede naman direct na yung mga sangkap, tapos pakukuluan mo na lang. Ako, ang ginawa ko, sinotay ko muna, ginisa, para lumabas yung, yung mga seasoning, yung mga aromatics. Napakabango ng pagkakaluto ng aromatics kanina. Tapos, instead na pechay bagyo yung gamitin nyo, pwede rin namang repolyo o ordinary pechay.
It sound right, boy.
Okay, maraming salamat. Don't forget to like, subscribe, and share. Maraming salamat po sa suporta ninyo. I just want to greet yung mga pamangkin ko. Lucas Gabin, si Sophie, si Maddie, at si Kelly. At sa lahat ng mga estudyante ko. Thank you for supporting me and subscribe, subscribe po kayo. Thank you very much. God bless.
Since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me.